Ang ganda ng taas. Yan. Diba? Ang ganda yung pinakataas, oh. Hello mga katrip, good afternoon. Uh, bali one P M na dito sa Kuwait. Uh, medyo maaraw siya. Pero kahit maaraw siya, malamig pa rin dito. Malamig na talaga ngayon, panahon na to. Tawag dito, uh, pasok natin one thirty pero punta muna tayo ng Salmiya branch dito sa Cosmo para kumuha. Kukunin ko lang yung promo banner namin. Yan, lakad lang tayo siguro mga five minutes, nandun na tayo. And then dito na rin tayo maghihintay ng service natin. Dadaanan na ako dito. Mabuti dito, katulad dito, maraming puno sa gilid. Pag tag-init, malaking tulong kasi to. Malilim. Sobrang araw. Ito mga katrip, pag ganito na yung araw, pag tag-init, nako, ang hirap na maglakad, sobrang init. Pero ngayon, kahit maaraw siya, pero malamig pa rin. Ah, tingnan mo, naka-jacket-jacket pa ako. Ito yung uniform na jacket namin. Ayan. Kahit maaraw siya, jacket pa rin. Dahil ba sasakyan? Winter season na kasi ngayon. Bali dalawang season lang dito sa Kuwait. Winter tsaka summer. Pagdating ng summer, ah, sobrang init talaga. Parang manginginig yung laman mo sa init. Pero pag winter naman yan, manginginig din yung laman mo sa lamig. Wala siyang snow pero sobrang lamig, malamig talaga siya. Iba yung lamig niya. Kahit yung mga ibang lahi nga na katrabaho namin, sa kanila nag-i-snow, pero pagdating dito, yung lamig daw iba. Ewan ko ba anong lamig. Yan, dito tayo pupunta. Pasok tayo dyan sa city center. Bali ano yan, ah, maliit na may grocery, may mga mall, may mga palaruan. Tawag City Center Mall. Ang ganda rin yung trim nila ng mga halaman, no?
Yan. Yan mga katrip, nandito na tayo sa loob ng city center. Bale mamaya papasok, punta na lang tayo doon sa Cosmo. Tayo dito, ikot. Yan. Yan sa taas. Ang ganda ng taas. Yan. Diba? Ganda yung pinakataas oh. Tapos sakay tayo ng escalator tayo paakyat. Yan. Pag akyat nito, nandyan na yung Cosmo. Mababa lang naman tong building na to. Pero kahit paano, mahaba din ng konti. Ang ano lang talaga dito, tapos dito pagdating dyan, yan yung ano, uh, food court nila. Uh, food court. Uh, food court area yan. Hanggang doon. Yan. Yan. McDonald's. Yan. Uh, city center. Siyempre, nandito yung Cosmo. Pasok tayo para kunin yung banner. <laughs> Tron! Where are you? Oh, Voltron! Welcome back! <laughs> Ah, si Voltron, nandito yan. Nasa loob ng makina yan. Mga mekaniko, ganyan yan. Nilinis nila yung makina. Shout out dyan!
Shout out!
Shout out na!
Shout out sa mga kasama ko mechanic. Thank you for accepting me.
Uh, yeah. <laughs> Bumalik kasi siya dito sa Cosmo.
Sa mga tropa, I'm back.
I'm back. Welcome back, Tron.
Thank you, thank you.
Okay. Yan mga katrip, nakuha na natin yung banner. Dalawang banner kasi nagpinakuha na rin ng certificate branch yung banner nila. Kukunin ko rin naman. Sinama ko na sila. Yan. Ba na tayo. Siyempre, uwi, uh, tawag dito. Pupunta na tayo dun sa ano ng service para pick upin tayo. Tapos dito sa baba mga passion passion dito eh. Yan po. Wala pa. Hello. Yan po kabayan. <laughs> Ba't ka lumayo? <laughs> Sige po.
Ayan. Yung kabayan. Nagtatanong kung nag nagba-vlog, sabi ko, oo. Tapos nung nilapitan ko, nahiya naman. Dito, ah, labas na tayo. Mga, ang dami mga ano ng sapatos. Ah, waiting. Yan katrip, dito na tayo naghihintay. Wala pa naman yung service. Ah, waiting muna tayo dito. Hi! Nakiupo kami ng mga bata. Good? You sit down now? <laughs> What is your name? What is your name? Adam. Noah and Adam. Say hi to my vlog. Hello. Bye-bye, Noah and Adam. Alis na yung mga bata. <laughs> Taxi na sila. At wala pa rin yung service ko. Siguro mga two minutes, three minutes nandiyan na yan. Wait muna tayo dito. Nandiyan na rin mga katrip yung service. Ayan na. Ayan, parating na sila. Ayan. Let's go. Dito na po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. And don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayo updated. Thank you so much and bye bye po. God bless.